Kape, kape! Kape, kape, kape! Kape, kape!
Gonna be, gonna be golden. Gonna be, gonna be.
Angelica Panganiban nagkaroon ng masayang party, nagdiwang ng kanyang thirty-ninth birthday kasama ang mga pinakamalalapit na kaibigan. Isang masaya at puno ng emosyon na gabi ang naging pagdiriwang ng thirty-ninth birthday ni Angelica Panganiban. Noong nakaraan na November four ang kanyang aktwal na kaarawan na nag-celebrate siya kasama ang kanyang mag-ama. Kagabi naman ay may espesyal na pagdiriwang na nagsama-sama ang kanyang mga kaibigan. Hindi ito engrandeng selebrasyon, ngunit ramdam ang init, pagmamahal at saya ng isang samahang matagal nang pinahahalagahan ng aktres. Dumalo sa selebrasyon ang ilan sa pinakamalalapit na kaibigan ni Angelica na makikita si John Prats, Anne Curtis, Bela Padilla, Barbie Imperial at naroon din si Pokwang at marami pang artista na dumalo sa party ng aktres. Mga taong nakasama niya sa maraming yugto ng kanyang buhay at karera. Halos lahat ng mahahalagang tao sa kanyang personal na buhay ay present, kaya hindi nakapagtatakang maging emosyonal si Angelica habang kinakantaan siya. Selebrasyon ang masaya ngunit makahulugang tagpo kung saan kasama si Greg Homan ang mister ni Angelica na bitbit ang cake habang sabay-sabay siyang kinakantahan ng kanyang mga kaibigan. Napuno ng tawanan at saya lalo nang ngumiti si Angelica, ramdam ang pagiging emosyonal. Ang saya ng party sa kwentuhan at inuman na talagang sobrang ligaya ni Angelica Panganiban.